Pilipinas.
Naimbag na bigat sa mga kababayan natin dyan sa Abulug, Cagayan, Malacañang isinusulong ang responsableng paggamit ng A I. Nagbabala laban naman sa disinformation habang papalapit ang SONA. Detalye na balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Patuloy na tinatrabaho ng administrasyon ang pagbuo ng national framework para matiyak ang responsableng paggamit ng Artificial Intelligence o A I sa bansa. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Science and Technology para pangunahan ang ongoing research, international benchmarking at paglikha ng regular policy recommendations na magsisilbing gabay sa A I deployment sa Pilipinas. Sabi ni Castro, nais ng Pangulo na magkaroon ng tuloy-tuloy na pag-aaral patungkol sa A I para makita ang advantages at disadvantages nito, gayon din ang best practices sa ibang bansa. Kasabay nito ay nagbabala ang Malacañang laban sa banta ng disinformation habang papalapit ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Hindi inaalis ng palasyo ang posibilidad na gamitin ang A I sa pagpapalaganap ng fake news at siraan ang gobyerno. Kaya naman muling hiningi ni Castro ang tulong ng social media at mainstream media para labanan ang fake news. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.
Magandang.